Hello guys, magandang magandang gabi sa ating lahat guys. May ipiplex lang pala ako guys. Nakikita nyo lahat ng mga rice cooker niyan guys. Yan.
Yatan!
Pero may agaw pansin dito guys na nag-isang rice cooker may balot. So, bakit kaya may balot yan guys? Napansin ko pa dito guys, may love letter.
Ano talaga?
Tanggalin natin guys para makita nyo guys.
Wala na.
Malalaman natin guys kung bakit may love letter.
Nagsaing ba naman ako? Pero umaga magsaing ako. Pagdating ko ba naman, bro?
So, yan guys. Hindi ako madamot.
Hindi pa hinugasan yan.
Pero ito lang masasabi ko sa'yo. Bumili ka ng bigas at ano? Rice cooker mo. At magsaing ka ng sayo. <laughs> Hindi ko na sasabihin yung may-ari guys. Kung sino yung may-ari na yan guys. Pero isa yan dyan guys. <laughs>